Na-try na ng mga babae na umihi ng nakatayo kahit na isang beses. Random facts tungkol sa mga babae. Mati-turn off ang mga lalaki sa sasabihin ko sa huli. Alam mo ba na yung mga babae ay nag spend ng 120 hours taon-taon para lang titigan yung sarili nila sa salamin? Gusto mo bang malaman kung crush ka ng crush mo? Para ma-check to, i-click mo lang yung arrow sa ibaba, tapos slide mo sa pinakadulo, tapos click more. Kapag siya yung unang lumabas, ibig sabihin crush ka ng crush mo. Naboboring ang babae sa isang relasyon kapag mahal na mahal sila ng lalaki. Sa mga babae dyan, wag naman ganun. Nai-in love ang mga babae kapag mahilig sa pusa ang isang lalaki. Kaya sa mga lalaki dyan, mag-my day ka na ng pusa. Ang mga babae ay merong nag-iisang dark secret sa past nila. At hindi nila to sinasabi kahit sa kanilang number one best friend. Kapag pinayagan ka ng isang babae na gawin lahat ng gusto mo, it's either mahal ka niyan or bahala ka na sa buhay mo. Alam mo ba na kayang malaman ng keyboard mo kung ano yung ayaw mo? Comment "I hate" at ipapakita ng keyboard mo kung ano yung mga ayaw mo. Bago yung last fact, ako nga pala si Vendetta at alam mo ba na kapag palagi ka nanonood sa mga video ko ay pwede madagdagan yung kaalaman mo? Kaya i-follow mo na ako. And finally, alam mo ba na kapag easy to get ang babae, ibig sabihin nun marami nang dumaan na lalaki sa buhay niya. Girls, totoo ba yun?